Ito po ang inyong lingkod, Pastor Anwar, dito po sa Basud, Camarines Norte. So nais ko pong uh, buksan po natin ang ating mga Bible dito po sa Mark chapter two, verse number thirteen. At sila'y nagsidating na may dalang isang lalaking lumpo sa kanya na usong ng apat. At verse number forty, verse number four, at nang sila ay makalapit sa kanya dahil sa karamihan, ay kanilang binakbak ang bubungan ng kanilang kinaroroonan at, at nang yaong kanilang masira ay hinubos nila sa higaang kinahihigan ng lumpo. Verse number five, at pagkakita ni Jesus sa kanilang pananampalataya ay sinabi sa lumpo, "Anak, pinatawad ang iyong mga kasalanan." Ngunit meron dong nag-, nakaupong ilan sa mga eskriba at nangabubulay-bulay sa kanilang mga puso. Tayo po manalangin. Panginoon, nais ko pong ilapit sa inyo ang mensahe. Magbigay po ito sa amin ng paalala at pagtatama sa aming mga puso. Patawad po, Ama. In Jesus' name we pray. Amen. Sa umaga pong ito, ay nais ko pong pamagatan po natin ang ating pong pag-aaralan sa pamagat na mga uri ng tao sa loob ng iglesia ng ating Panginoon. So dito po sa ating binasa, mga kapatid, ay meron pong uh, meron po tayo makikitang tatlong mga napak, napakahalagang uh, mga tao na pwede po ito na maging uh, warning or pwede po ito, pwede po silang maging uh, discouragement sa bawat isa po sa atin. But meron din po dito na tao na naging maganda at naging encouragement po sa bawat isa po sa atin. Unang-una, mga kapatid, nais ko pong uh, uh, talakayin po yung sabi po dyan sa verse number six, ang unang tao, sabi po dyan yung salitang but when but there were a certain of the scribes, yung pong salitang scribes, yung mga skriba, sabi po dyan sa Tagalog. So isa po sa uri ng tao sa loob ng iglesia ng ating Panginoon, yung, yung pong mga eskriba. At ano po itong, ano po ang ugali ng mga eskribang ito? Sabi po dyan, sila ay nagbubulay-bulay sa kanilang mga puso. So, hindi po mawawala ito sa loob ng iglesia. May mga member na May mga reasoning, may mga sinasabi po sila sa bawat puso po nila. Lalo pat kung hindi po nila gusto yung preaching, lalo pat kung hindi po gusto yung, yung mga gustong gawin ng pastor, ay talagang napakatindi po ng kanilang mga sinasabi sa kanilang mga puso. At ito po ay isang napakasamang ugali ng isang Kristiyano, na ikaw ay isang mananampalataya, tayo mananampalataya, na tayo po ay katulad ng scribes na ito, na nandyan ka, nakaupo ka, pero deep inside, ang puso mo pala ay nagbubulay-bulay na hindi maganda sa lingkod ng Panginoon. So pangalawa, hindi lamang po scribe, but also yung pong salitang Pharisee, the Pharisee. Sabi po dyan sa verse number sixteen, at nang makita ng mga eskriba at mga Pariseo na siya'y kumakain kasalo ng mga makasalanan at ng mga maniningil ng buwis, ay nagsipagsabi sa kanilang mga alagad, ano ito na sila ay kumakain at umiinom ng kasalo ng maniningil ng buwis at ng mga kasala, ng mga makasalanan. At nang ito'y marinig ni Jesus, sinabi niya sa kanila, hindi ba nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang mga may sakit? Hindi ako naparito upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan. So pangalawang bagay, mga kapatid, yung Pharisee. So at ano po yung pangalawang ugali po ng Pharisees? So yung, ito po yung mga observer na tao. Ito po yung lakad mo, yung lakad ko, yung salita ko, yung salita natin, yung ginagawa natin, ay kanila inoobserbahan. At sometimes, mga kapatid, ay nagiging uh, ka-fellowship niya itong scribes. Sometimes itong dalawang ito nagiging uh, magka-fellowship po ito. Uh, at pag ito pong dalawang ito ay nagsama, naku po, napakatindi po ng kapangyarihan po nito. At ang kanilang tinatarget dito, sabi diyan, at sila'y nagsipagsabi sa mga alagad. So hindi po yung pastor ang kanilang sinasabihan, kundi ang kanilang ang kanilang pong pinupuntahan yung pong mga mahihinang mga membro, yung mga mahihinang Kristiyano, yung mga mahihi, yung mga nanlalamig, mga nanghihina. At ito yung kanilang mga target, mga kapatid. Pero nakakalungkot lang na talagang nangyayari po ito. Maliit man na simbahan, malaking simbahan, Sa loob ng iglesia ay may mga ganito pong uri ng pag-uugali ng tao. Number one, yung scribes. Pangalawa po, yung Pharisee. At minsan, yung Pharisee at saka yung scribe, nagka, sila po ay nagsasama para gamitin ng dyablo, sirain ang gawain ng Panginoon. But meron po isang lalaki pa dito, mga kapatid, na, na ito po yung isa sa maganda na makikita natin. Verse number fourteen. At, at sa kanyang pagdaan ay nakita niya si Levi na anak ni Alpeo na nakaupo sa, pang, sa paningilan ng buwis, at sinabi niya sa kanya, sumunod ka sa akin, at, nagsi, at nagtindig siya at sumunod sa kanya. So number three, mga kapatid, yung pong si Levi. Sino po si Levi, mga kapatid? Sabi dito, siya po yung masunurin, siya po yung napaka-obedient na Kristiyano, siya po yung katuwang ng pastor, siya po yung kasama sa gawain, siya po yung nananalangin sa pastor. Ito pong si Levi, siya po yung uh, napaka masunurin na Kristiyano. At alam ko, ako'y naniniwala na sa loob ng ating iglesia, sa loob ng iglesia ng ating Panginoon ay mar, hindi lang po scribe, Pharisee, kundi napakaraming Levi na sumusunod sa Panginoon. At sana sa ating mga simbahan, ang ating pong uh, ang, ang simbahan ay magbunga ng magbunga ng magbunga ng maraming mga Kristiyano na sumusunod sa gawain ng Panginoon, upang ang gawain ng Panginoon ay lalong tumibay, upang ang gawain ng Panginoon ay lalong lumago, at upang ang gawain ng Panginoon ay makilala ng mga tao na ang Panginoon ang siyang nagliligtas sa bawat isa po. Magandang umaga sa bawat isa po. God bless you.